Siya na po kayo. Ang ating huling katanungan pala ay shoutout na lang kay Joe M. Madraza from Davao Digital Creators. Thank you very much for your question. But ang ating huling katanungan ay galing kay Alan Sancon from Stars Photog. Ang kanyang tanong ay para kay Kim. Ang tanong ay, may times ba na nag-alibay ka na kay Paulo? <laughs> Sorry.
I think mabalik tayo kay Davao Digital Creations. <laughs> Anong tanong niya? Mas maganda ata doon.
Sorry. Tagabasa lang talaga ako. So, ang kanyang tanong ay, may times ba raw na nag-alibay ka raw na kay Paulo dahil sa isang situation?
Pumili niya.
Same question with Paulo. <laughs> Nag-alibay ka na ba kay Kim? Tapos all caps, please share the situation? Question mark. Double question mark. So again, may times ba na nag-alibay ka na kay Paulo dahil sa isang situation? Same question with Paulo, nag-alibay ka na ba kay Kim? All caps, please share the situation. Double question mark. From Alan Sancon. Hindi po sa akin. Salamat.
Alibay? Actually, mababaw lang naman ang mga ano namin ni Pao. Kasi, mahilig kasi ako sa chichirya. Tapos, yung mga damit ko kasi dito, midrib, kita chan. Tapos, minsan, binibreakfast ko yung chichirya. Babaw, no? Pero, siya kasi, sabi niya, ang laki ng tiyan mo. <laughs> Kakachichirya mo yan eh. So, minsan, eh, parang nagka-crave ako ng chichirya. So, nag-alibay ako. Sabi ko, hindi, hindi ako kumain, hindi ako kumain chichirya. Pero may nakatabi dun sa gilid. Ano to? Ha? Huli. <laughs> Ganun lang. Ganun lang kasimple. As in, hindi, hindi, hindi yan sa akin. Hindi ano. Pero sa akin talaga kasi merong mga crumbs sa kuko ko eh. Ganun lang.
Tsaka pag late ka, ang dami mong alibay.
Tsaka, <laughs> boy! Pag-usapan natin.
<laughs> Sa akin naman, ako, wala eh. Ako wala akong inaalibay kay Kim kasi puro katotohanan lang naman sinasabi ko.
Wala!
Hindi,
Thank you po! Please watch November 7.
Hindi, whether it's in a good way or kamalian ko, di ba? Parang sasabihin ko naman kung mali ako.
Salamat.
Maraming maraming salamat. KimPau, isang hiyawan naman para sa KimPau. Diba? Ngayon na lang natin sila nakita ng ganito. At syempre, yung iba rin natin kasama.